Ellen Adarna, niresbakan ang basher na pumuna sa no show ni John Lloyd Cruz sa moving up ng anak na si Elias.
Para sa aking balitang showbiz, hindi nagpatumpik-tumpik si Ellen Adarna ng resbakan nito ang isang netizen na pumuna dahil wala si John Lloyd Cruz sa moving up ni Elias, ang anak na aktres sa aktor. Nangyari ito nang mag-post si Ellen ng picture sa naganap na moving up ni Elias kung saan kanya ito nilagyan ng caption na "The only decent moving up photo" at nilagyan nito ng laughing with tears emoji. Agad itong dinagsa ng mga congratulatory comments pero may isang netizen ang nagkomento ng "JL should be present." Dito na uminit ang ulo ni Ellen nang sagutin nito ang nasabing komento ng nasabing netizen. Ayon kay Ellen, "And you should mind your own business." Sinabi pa nito na hindi dahil wala sa picture si JL ay wala na ito doon. Sabay sabi nito ng, "Huwag masyadong close-minded, manang." Ayon pa kay Ellen, present father lagi si John Lloyd sa lahat ng milestone ng kanilang anak.